Hello mga kapakners! Welcome back to our YouTube channel. It's Pakners Farm Vlog, ang kapakners nyo sa paghahayupan. For today's video nga pala mga kapakners ay pinapakita ko sa inyo ang aking mga alagang broilers. Sila nga po pala ay thirty-one days na. Ang lahi ng mga broilers na ito ay tinatawag na cubs. Nakakatuwa pong pagmasdan itong aming mga alagang broilers. Kasi po, malayo ito doon sa una naming inalagaan. Ang mga broilers po na ito ay kakaunti lamang ang balahibo, ngunit sobrang lalaki ng kanilang katawan. Yun bang sa tingin mo pa lang ay alam mo nang lampas dalawang kilo na ang isa? Kaya naman ginaganahan talaga kami ng aking partner na mag-alaga pa ng broilers kasi alam namin medyo malaki din ang aming tutubuin, lalo na't wala naman kaming mortality. Sipag at tiyaga lang mga kapakners, dahil sa mahigit isang buwan ay maaaring kumita na tayo sa pag-aalaga ng broilers. Nga pala mga kapakners, sana po'y suportahan nyo din ang aking Facebook page na Kapakners Farm Vlog. Maraming salamat mga kapakners, hanggang sa muli!